Praise the Lord. Jesus, chapter 21. Jesus, 21. Sigot pala yan na to. Chapter 21, verse verses 12 to 36. Ang magadagmal o makapatay tao kinahanglan nga patiyon usab. Apan kon makapatay siya nga dili tinuyo, siya so, sa sakatapit Na akong piliyon na alam kaninyo. Apan kon tuyoon niya pagpatay mo sa katao pinaagi sa lipot, mahimo makuhaon ninyo siya o patiyon. Bisan pag may damob siya dito sa akong halaran, ang hulag mo nalang sa iyong amahan o inahan, kinahang lang patiyon. Ang hulagin kong tao, arunin maligyan, o taguan, kinahang lang patiyon. Ang mutunglo sa iyong amahan, o inahan, kinahang lang patiyon. Kung may mag-away, kung ako sa kanila, ang pakon o bato, o sumbago kay noon apan dili siya mamatay ang naghampak o nagsumbag dili silutan apan ko maangol naangol ang tao na sumbagan unya magatidlo o na sa gawas isang magamit siya at sungkot ang tao na nagdagmal kaniya kinahanglan na mubayad sa iyang panahon na nausik o magatiman atiman kaniya hangtot na maayos siya. KUN BUNALAN SAW so SAKAT ANG IYANG ULIPON YANG LELAKI HUWA BAI UG YIA-YIA MAMATAI ANG MAHONG ULIPON SILOTAN SIYAK APAN KUN NAGPABILIN PANGGUY ANG MAHONG ULIPON UL saw dua HUWA KAHALAU TILI SILOTAN ANG IYANG AGALON KAYANG ULIPON KATIGAYUNAN MAN SA IYANG AGALON OSA AGALON KUN MAI MAGAWAI Om maamin ang usa ka maplus o magwaan siya kapan walay kadaut ng ang nakainom ini multahan sa katidad na mga yuon sa mana o magbayad sa mula sa hukong sa kapan ko ang babae ang silot mao Ngang kinabuhi, bayrang kinabuhi Mata bayrang mata Ngipon bayrang ngipon Gamot bayrang gamot Til bayrang til Pasok bayrang pasok Samad bayrang samad pangus bayrang pangus. Walang usang kataw, mga sumbak Sa iyang ulipong lalag yung babae Diya sa mabuta ang ulipon Kinanglan ng buhian Niya ang mau ulipon Ingol nga bayad mata Kun kun kulipon, mga mulipon, inoon, kulip, gabaka, kung magapat, o kung magapangat siya pulipon, kulipon, inalang kuhian ingon, gabayan siyang iyong kulipon. Kung mga magasunag, magkasunag o tao, kung mamatay ang tao, patuon ang baka o bilikan o ang unod niini ang pagili silutan ng tagiya. Apan ko ng baka na anak na sa pagpanukag, kung mga tao, kita'y na ang tagiya niini, apan wala siya, Walang ini pasusunod sa kwan. Kung makapatay ka ni tao, matupong angkang usap iyang Apan kung lukatong sa tag-iyang, may kinabuhi, bayaran niya yang limong katidad, na baka maka makapatay, bata, lalaki man o babae, dia pun po na maulag. Unang baka ang kulit pun, lalaki man mabay ang ang tagiya sa magbayad ng 30 buwok na plata lato sa tagiya sa likod kung patungo ng baka ang na mamatay. Kung sa katao magkuha sa tabon o biling niya kinitamunan, o kung naku sa katao magkuha sa tabon so, sa kalungag, o kung maglungag siya o biling niya kinitamunan, kung maulog niya kung sa kabaka o aslo, Bayan kat, na niya ang tagiya sa mga mananap, o siya, o siya na mananap. baka sa so, mga sakatao, makapatay o baka sa lain tao, ibaligya nila ang baka mabuhi, o bahino nila ang halim. Bahino sa nila ang karni sa patay mananap. Apan kung masailan na ang nagapatay ng na mananap, naalad na sa

sa paman ni Butang imong mga pulong din sa mga, mga, mga labil, uh, maghahisgot ni Ili, din ang imong, ang imong mga unahuna, ang imong mga uh, kaalam, may mga palihog, sa mga taliwala, mga tudlo na mo. Dalay ko ka, sa mga katapusan, kanyang dumukog maya sa halang sa ang ibalik ka rin pa lamang. Amen. Amen.